Ito ang aking markasyon sa pagfeeding sa ngayon dito sa aming fingerlings. Yan ang sign ko. And then, ito, ipakita mo. Ayan. Pakita mo ang sa feeds, diri, ang gapiding. Oh, daw hindi pa sila sanay. Oh, hindi pa sila gaano sanay. Oh, kumakain na rin sila. Ito ang unang araw na aking pagkain sa kanila. Then, ayun. Ikot ako, diyan ka lang. Ayan. Kailangan uniform ang ating pagbigay ng feed sa kanila. Ayan. Hindi pa sila gaano sanay. Oh, pero masanay din yan. Parang hindi pa gaano, hindi sila marunong ah. Oh. Ayan. Palitan ko nga siguro to ng floater. Kasi pumapailalim tong parang sinker to eh. Ayan. So, ang oras nito ay alas 8 at ito ang una naming feeding. Gawin ko to I think mga 5 times in a day. So, every 2 hours gap. Ayan. Ang schedule. Hindi pa sila sanay. Nasa ilalim lang sila. Oh. Hindi sila lumalabas. Maluwag to dahil 1,002 lang to. 1,200 ang nakuha ko. At hindi gaano marami. Ipaikot mo ang video. Hindi wag ako lahat. Sa ating alaga ka magpakita para makita ng ating mga subscriber. Ang mukha ko kasi lagi na lang nakikita eh. So ang atin naman alagang ipakita mo.
I think okay na siguro ito. Mamaya naman. After 2 hours, so that is 10. 10. Every 2 hours gap ang gagawin ko dito na pakain sa kanila. Sa ngayon, hindi pa sila sanay. So, hindi pa sila gaano sanay. Masasanay din yan. Okay. Masasanay din yan sila. Andito na sila nag-ipon-ipon nga. Tama-tama yan, maliliit. Makakain nila yan. Ay, may namatay isa. Ayaw, no? Kunin natin mamaya, Mike. Ano. Okay na yan. For the time being, okay na yan. Huwag tao do. Ito naman ang aking pinerment na nitrifying probiotics. Ito, kagabi to. So, pwede na rin to ngayon i-release. I-release to. So, the same din sa ganong lalim na mga, I think ito ay nasa 3.3 cubic. So, 2 grams per cubic meter ang dosage ng nitrifying. So, insakto-insakto to ang aking ginawa. Nasa 7 grams to eh. Ay, off natin muna. Kasi lakas nito. Ng bagong bomba ko pala ito. Ito. Yan oh. So, malakas. Bagong bomba to. Mamaya ilagay ko sa link diyan sa description ang ano nito, ang kung saan ko nabili. Ayan. I think 1,000 siya ata to ang presyo. So, doon naman ang isa. Yan. Yan. Ang gumagana pala sa ngayon, buong magdamag ito ang aming submersible kasi maliit lang siya. Nasa 0.8 amperes. So yan ang pinapagana ko dahil ito 1.4 to ang ating LP200. So araw ko lang sa solar. Okay.
Okay. So dito tayo, Mike. Upo ka dyan at mag-upo din ako. I think dito, diyan ka gali, diyan ka. Okay. So, puyat ako din dahil nga, okay ba? Okay, lapit-lapit ka kasi malayo masyado yan. Puyat din ako dahil wala pa nga akong, hindi pa ako kinabitan ng kuryente dito sa aming cooperative. So mamaya siguro kasi kahapon kasi naglagay lang ng poste. So gumastos ako ng poste na yon. So 5,000 ang binta nila actually. Tip lang yon. Tip. Hindi yan nagbebenta ang cooperative. Okay. And then ang generator naman, pambira, naubos yung krudo. I think alas 2 madaling araw. Mabuti ang solar ay hindi ko talaga dinrain. Dahil na yan ang nag-until nag-umaga. So nasa 300 watts kasi itong ating submersible pump na Ingco, 0.5 horsepower. So yan, ganun ka ang konsumo niya sa gabi. Pero kailangan talaga mag-electric ako dito. And then ang solar ko backup na lang sa gabi in times of emergency. Sa araw naman full solar ako, so wala akong kuryente sa grid. Ganon. So wala akong video sa regarding sa pagkuha ko doon kasi nag-request ako, ayaw niya eh. So hindi natin pwedeng pilitin dahil yan ang kagustuhan niya eh. Kagustuhan niya yan. So ito ngayon, 5 times ko to fifidingan, 2 hours interval. So yan, and then naglagay ako ngayon, nagnipis kasi ang aking nitrifying probiotics. So dumagdag ako. Ito mamaya molasses ang ilagay ko dyan, mixklahan ko ng isang litro lang, tapos isang litro din ng tubig. Then mag-drip lang sa dahan-dahan. Wala pa akong panukat ng DO eh, dissolved oxygen meter. Mahal lang. Nasa 9,000 din. So, sa sunod na lang na araw. Terrible ang pangyayari. One man band nga lang. So sa gabi, hindi ako makatulog kapag generator eh. Lagi kong pinupuntahan, chine-check up, kung titirik or whatever, may kung ano-ano. Kasi natural yan sa makina kapag gumana, kailangan may ano ka talaga, may personal observation doon. May check up ka lagi, regular. So yun ang ginawa ko. So mamaya makumpleto na yon doon kasi kahapon natapos ng dalawang poste galing highway about 100 meters eh. So ma-connection na lang kasi may puro na may duplex na ako. Ganun pa rin guys ang ano nito, ang grow out ay kunti-kunti lang nakuha ko, 1,000 to. Parang hotcake kasi dito ang sa amin na ito. Sa lugar namin, sa Panay. Sa Panay province. Hotcake ang ano. May nagpayo nga sa akin, sabi niya, sir, kailangan hatchery ang business diyan. Ang problema kay mahal ang singil niya nga lang. 100,000 si inat. Tinaasan niya na. Pero magaling siya na tao, magaling. Magaling siya. Ang ganda ng mga ano niya doon, mga cubicle, parang nakuha niya lahat sa CLSU. Nueva Ecija ba yun? CLSU na yan. So, nakuha niyang teknolohiya ba? Kasi pinapadala sa kung saan-saan. Edad niya 60. Ay willing ako magpaturo kaso lang ang condition is nasa 100,000 daw ang ibabayad ko sa duration na 3 weeks. Sabi ko nga sa misis ko, sabi ko kung may pera lang tayo, the best ang hatchery business. Kasi isa lang na tudlo yan ng tao, forever na yan sa akin. Ang teknolohiya na yan manatili sa buhay ko until the end ng aking existence dito sa mundo. Ito kasi ang grow out, wala nang thrill eh. Hindi ka na matutuwa eh kapag sanay ka na, gawain mo na araw-araw. Parang mabuburing ka talaga dito eh. Kasi iyan na lang, regular, monitor, monitor, ayun. Ang gusto ko kasi is may challenge eh. So, hindi ko lang kaya na bayaran sa insigida ng 100 na yon. Pero kung may pera lang ako na inaasahan, kahit 50% mo na, deposituhan ko, 3 weeks naman ang duration eh. At saka, walang katapusan ng training. Ang after sales ba? Kumbaga. Itra-transfer niya sa akin ng teknolohiya ng napakabilis. Sabi ko, 3 weeks, mahaba-haba na nga yan. Magbo-board ako doon sa lugar nila. So, guys, sabi ko nga sa inyo, kulang pa tulog ko talaga kasi full blast ako dito. Ako yung cooperative, electric cooperative, maya-maya ay magkabit na rin sila. Dahilan na nagkabit na rin ako ng akin, na ready na rin doon ang mga breakers ko na ikakabit prior nila i-energize yung aming linya dito. So, yun. Nagbayad din pala ako dito sa pabutas nila. Yung parang auger ba yan? Yung bumubutas kasi mabigat yung poste na yan, yung kahoy. May pahapyawan ko kayo ng video dyan. Kaso lang hindi sila magpakita talaga ng ano nila kasi bawal. So, yan guys. Yan lang muna. At ito ay D1. D1. Anong araw, Michael, ngayon? Martes, anong petsa?
12? Totoo ka? Ay, tingnan natin kung 12 nga, abe. Kasi wala na. Ay, wala yata dito. So, pizza 12 nga talaga pala. Tumama rin si Michael. Ako kasi, wala na ang araw sa akin. Hindi ko alam. Minsan Saturday, Sunday, minsan next month na. Kapag busy talaga tayo, ganyan na ang ating, hindi na tayo conscious sa mga pizza. So, ako lang dito mag-isa. Si Michael to, helper ko lang dito yan. Tagahawak lang siya. So, pero ang diskarte lahat sa akin. So, lahat-lahat. So, kawawa. Pero kakayanin ko yan. Kaya. Kaya nga rin niya doon kasi ayaw niya mag-hire ng tao. Nag-hire lang siya sa labas-labas, magtulong ng mga mag-ipon ng mga tilapia na yon. Pero yung talagang inner, ayaw niya. Secret, very secretive yung tao na yun. Pero normal naman kasi trade secret yan eh. Hindi kailangan na i-entertain yung mga stranger. Okay guys, that's all. Take care and God bless po sa ating lahat. Bye!